Hold up! Hold up, Pachocho! <laughs> Ang linis-linis naman yan, no? Bagong ligo yan eh. Naligo yan kaninang Pachocho na yan eh. Ay, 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 bukaki ka na naman, bukaki ka na naman. Cho! Ano? Ay, sis. Alam niyo, Kamaxicol, galing po ito sa sakit. 3 days po siyang hindi kumain. Ngayon, nag-back to normal na siya. Makulit na naman. Hmm? Naiyak ako nung kumain siya. Mga pangtatlong araw. Grabe to. Eh, naiyak ako. Magaling na siya. Nagsusuka po siya ng bula. Hindi ko alam kung ano ba, sinikmura ba o buti na lang. Gumaling na siya. Thank you kay Lord. Ay siya, babush!